Linggo na po yan.
Mm. Yes po, Sir Bien. Since nasabi niyo po, iba't ibang grupo, no? Uh, ilan po ang inaasahang bilang ng mga sasama sa mismong araw po ng, ng uh, Trillion Peso March base po sa pinakahuling monitoring po ninyo?
Well, ang namomonitor namin is maduduplicate natin yung mga lumuhok ng November twenty-one, ah sorry, uh, September twenty-one of, of this year. Uh, last, yung, yung uh, pagtitipon na yon, more or less nasa one hundred thousand tayo eh. So we're looking on that same figures or baka mas malaki pa ang lalahok sa darating na November thirty. No? Uh, at uh, yun yung pinaghahandaan natin para maging maayos ang lahat.
Mm. Yes po, sir. So paano po natin ngayon, kasi nung mga nakaraang uh, ano po sir, may mga uh, yung protesta po, kilos protesta, nagkaroon po ng uh, gulo, no? May mga nagsunog pa. Paano po natin uh, titiyakin, sir, na wala pong ganung mangyayari?
I think, Justin, you're referring to yata yung sa nangyari yata sa Mendiola.
Opo.
Uh, with regards naman doon sa nangyari doon sa uh, nung August twenty, September twenty-one rather, na nangyari sa EDSA, People Power Monument, that was very, very peaceful. Wala tayong mga ganong pangyayari. At uh, nakakasiguro ang lahat na sa tamang koordinasyon, no, naayos natin na walang anumang hindi magagandang pangyayari ang magaganap sa darating na November thirty.
Mm.
Lahat po nakaayos, lahat po ay properly coordinated, at lahat po ng bawat grupong lalahok ay alam po ang mga uh, dapat gawin.
Mm.
Particularly on the objective natin. Ito po'y, again, ulitin po natin, ito po'y mapayapang uh, pagtitipon, no? Ang ating pong panawagan dito ay accountability, no? At at the same time, matigil na po itong massive corruption na hinarap po ng ating bayan.
Mm. Yes po, sir. Ah, bukod po kasi sa accountability na nabanggit nyo rin po na isa sa mga goal po natin, transparency, uh, masugpo yung corruption. Ano po yung, uh, may mga ano po kasi sir, no, uh, kumakalat din po na gustong pabagsakin din po ang gobyerno dahil na rin po sa usaping korupsyon. Uh, ano po, uh, sa grupo ninyo sir, isa rin po ba ito sa ipapanawagan natin or only transparency, accountability po pagsisigawan natin, sir?
Sa Atom, aside from accountability, transparency, and end of corruption, kami sa Atom, uh, we always abide, adhere sa ating constitution. So we will not uh, support any move that is the taliwas sa uh, sinasabi ng ating constitution.
Mm. Mm.
So basically, ang Atom will stand, will always stand by kung ano yung sinasabi ng ating constitution.
Mm. Yes po, sir. So sa gagawin po ninyong uh, ano sir, no, uh, sa darating po na Trillion Peso March, ano na po ang uh, magiging sukatan natin ng uh, uh, let's say successful mobilization pagdating po ng November thirty, sir?
Well, ang sa atin naman, syempre ang main objective natin dyan ay madinig. Na madinig ang hinaing ng bawat mamamayan, again, sa panawagan ng matigil, matigil ang korupsyon, and uh, para manawagan din sa accountability sa mga namumuno sa ating bayan.
Mm.
Uh, in effect, yung September twenty-one rally, masasabi na natin successful iyon kasi may mga naging development na. Itong mga nakaraang linggo, may, nakit, may narinig na tayo, may mga na-issue na ng warrant of arrest. So, ang sa atin lang, ang uh, panalangin lang natin na nawa, tuloy-tuloy na po ito, continuity na po, yung continuity. Uh, hindi lamang dun sa mga unang uh, natukoy, but, mo, but more so doon sa talagang root cause nito at yung talagang mga main proponents nito, kung kinakailangan managot, ay sana mapanagot sila. Yun po ang ating uh, panalangin.
Mm. Mm, yes po, sir. Pero balikan ko lang, sir, no, yung ah, pag-counter natin dahil ang goal din po natin is mapayapa, maayos na pagprotesta. Meron pa rin po ba kayong contingency plans na nakahanda sakali man po magkaroon ng counter-protest o anuman pong tensyon sa ah, darating po na November thirty, sir?
Sa ating palagay, no, sa, sa ating grupo ay uh, iniiwasan nga natin mangyari yon, kaya kasama na rin yon sa naging plano natin, sa mga napag-usapan, sa mga tag- napagmitingan, kung paano ang kung paano natin i-handle yon kung sakasakali man may mga kaunting uh, bagay na hindi naman kanais-nais na maaring uh, maganap sa darating na November thirty, at kung paano natin mapayapa at maayos na masasettle iyon.
Mm. Mm, yes po, sir. Pero gaano na po kalawak yung...
Again, uh, again, just, sorry?
Yes. Go ahead, sir. Go ahead po.
Again, uh, ang main objective natin talaga dito is peaceful rally, no? Mapayapa to. Uh, as much as possible, iiwasan natin ano man ang uh, any untoward incidences. Yan ang iniiwasan natin.
Mm, yes, Sir Bien. Sir Bien, gaano na po kalawak ngayon ang ah, koordinasyon po ninyo sa mga ah, regional chapters at ah, aling rehiyon po ang may pinakamalaking mobilization ngayon, sir?
Well, uh, with regards doon sa other, uh, sa ibang mga grupo, uh, sa ibang parte ng ating uh, bansa, I think I will lead it up dun sa mga talagang nag-head, nag, uh, namumuno, nangangasiwa nito, no? Basta kami lang sa August twenty-one movement, nakikiisa kami kasama ng iba-iba pang grupo na nananawagan, no, at uh, tumitindig para sa ikaayos ng ating bayan.
Mm.
Yun nga yung nabanggit nga natin, kanina pa natin na sasambit, yung accountability, transparency, end of corruption. No?
Mm.
Uh, ang Atom laging nakikiisa dyan, no, nakiki nakikiparte, no, kung ano man ang aming magagawa sa aming maliit na kakayahan upang maipahatid ang saloobin ng ating mga kababayan.
Mm, yes po, sir. Base po sa monitoring po ng Atom, sir, may mga grupo rin po bang nag-back out o nagbago po ng commitment o halos o lahat naman po eh desidido na makilahok po sa darating na November thirty?
Actually, to be transparent with you, Justin, no, uh, walang nagba-back out. Uh, lahat is uh, talagang very uh, energetic na we're looking forward sa November thirty. Lahat ng grupo ay talagang nakikiisa, nakiko-coordinate para sa darating na November thirty.
Mm. Mm, yes po, sir. So ang Atom din, sir, ay uh, naniniwala, no, na kapag uh, sama-sama na nakilahok po dito ay mangy- may mangyayari pong maganda sa gobyerno po natin.
Yes, yes, of course, definitely, definitely.
Mm.
I mean, sa history naman natin mga Pilipino, hindi ba, pag nagkakaisa tayo, nakakamit natin yung ating uh, minimithi o uh, we, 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 we achieve our objectives and our goal as long as we work as one.
Mm. Mm, yes po, sir. Pero gaano po kahalaga, sir, uh, as we work as one, lalong-lalo na po uh, on November thirty, sa mga nagdaang ano po, ang dami na rin pong nangyaring uh, ganitong uh, activity, no? Pero bakit tila uh, ang dami po nating uh, hinihikayat pa rin? Gaano po kahalaga, sir, yung pakikiisa po ng uh, mamamayan?
Uh, mahalaga ang pagkakaisa ng bawat mamamayan.
Mm.
Kasi dito kung saan sama-sama nating sinasabi ang ating pagtutol sa korupsyon at ang ating pagkakaisa tungo sa magandang kinabukasan para sa ating uh, susunod na henerasyon.
Mm.
Kaya't uh, marami ang uh, nagnanais na makipa, makilahok, makiisa sa darating na Trillion Peso March. Itong, itong darating na linggo sa November thirty.
Mm. Yes po, sir. Uh, panghuli na lang, sir, baka may gusto po tayong sabihin uh, dito po sa mga nakikinig, no? Karagdagang detalye po, sir. Uh, go ahead po.
Well, uh, unang-una, maraming salamat sa inyo, Justin, no, sa pagkakataon inyong binigay at uh, sa ating mga kababayan na nais makiisa, makilahok sa mapayapang uh, pagtitipon sa darating na November thirty ay malaya po tayong makakapunta sa uh, EDSA People Power Monument, no? Uh, tingnan na lang po natin yung mga detalye, uh, naka-face naman po, nakalagay naman po sa social media ibang detalye nan. At uulitin po natin, ito po ay isang mapayapang pagkilos, no? Pagkakaisa po ito upang uh, mapahatid natin ang ating saloobin sa, usap, sa usapin ng korupsyon, uh, accountability and transparency, no? Para din po sa ating mga para po sa ating susunod na henerasyon na pagkaisahan po natin ito. Inuulit po natin, mapayapa pong pagtitipon ito, pagkakaisa po ng bawat isang Pilipino. Muli, uh, uh, Justin, maraming maraming salamat sa inyo.
Mm, yes, sir, Bien. Uh, maraming maraming salamat po sa oras din, sir, uh, para makapanayam din po namin dito sa ating uh, palatuntunan. Mag-ingat po kayo.
Salamat, salamat.
Yan, mga kabombo, ang uh, linya ni